So sa video na ito, pag-uusapan naman natin yung minimum level of equipment sa ating mga hero sa Clash of Clans. Sa dami ng mga equipment sa Clash of Clans, medyo crucial din kasi yung pagpapalevel dito, lalong-lalo na napakahirap i-farm ng mga ores compared sa ibang resources. Kaya maiko-consider ko na yung pagpapalevel ng mga equipment is ore investment talaga. And if you have a specific equipment in your mind na papalebelin at pupukusan mo, go for it. Lalong-lalo na kung ito yung sanay mo o ito yung babagay sa attack strategy na ginagamit mo o gagamitin mo pala. Pero kung gusto mo i-maximize lahat ng mga equipment, gusto mo mag-try ng new experience o new strategies, yung minimum level of equipment ay dapat i-consider mo na rin. So simulan natin to sa Barbarian King. So number 1, yung Barbarian Puppet. So hindi ko na-recommend na palebelin natin yung Barbarian Puppet dahil marami pa tayong pwedeng paggamitan ng ores na better equipment compared dito. Pero kung papalebelin mo to at gusto mo lang siya matry, para sa akin mae-enjoy mo na to sa level 9 dahil sa level 9 magsasama na to ng 30 Barbarian na merong 160% Barbarian damage. Number 2, yung Rage Vial. Ang minimum level nito is dapat level 9. Meron itong 140% damage increase at meron itong 28.7% movement speed. So itong Barbarian Puppet at saka itong Rage Vial, sila yung kauna-unahang equipment ng King nung wala pa tong blacksmith. Pero ngayon itong Rage Vial, pwede na natin siya i-partner sa mga bagong equipment na lumabas ngayon dito sa Clash of Clans. Number 3 is itong Earthquake Boots. Para sa akin, ang minimum level lang nito is level 1. Dahil sa level 1 nito, kaya na rin itong wasakin yung walls sa radius na 8 na tiles. So kung titignan mo yung difference ng level 1 sa max level, ang pinaka main purpose lang talaga nitong Earthquake Boots is para mabasag yung mga walls na nakapalibot sa ating king. Number 4 is yung Vampire Statue. Sa minimum level nito, level 12, meron na itong 200 HP per hit o para siyang lifesteal kada nagda-damage yung king sa mga units o sa mga buildings o kahit sa walls. Tapos meron itong additional na 80 damage per second or DPS plus 16% attack speed, which is sa level 12, napakalaking bagay na nun. Right now, diretso naman tayo ngayon sa kanyang epic equipment. Number 5, itong Giant Gauntlet. Sa minimum level nito is level 15. Meron na itong 15 seconds duration, 40% damage reduction, 104 DPS o damage per second. Bukod pa dun, meron itong 32 HP self-healing per second. Tapos alam naman natin na yung Giant Gauntlet is plus damage siya kapag nakabuff sa King ng nasa 2.5 tiles na radius sa kahit anong level. So bagay na bagay i-partner itong Giant Gauntlet sa Rage Vial o kaya naman sa Vampire Statue. Number 6 is yung Spiky Ball. Minimum level na Spiky Ball is level 18. And sa level 18 nito, meron itong 2,500 projectile damage o yung ball damage niya. From level 18 kasi to level 26, 7 targets pa rin. So hindi na natin kinakailangan i-max level ito. Pero kung kaya mo siyang palevel, I do suggest na palevelin mo siya sa max level dahil yung kanyang damage sa max level ay 3,250. At para sa akin, isa to sa mga best equipment ng King at best equipment dito sa Clash of Clans. Number 7 is itong Snake Bracelet. Minimum level nito para ma-maximize natin yung paggamit ng Snake Bracelet is level 21. Sa level 21 nito, kaya nitong mag-summon up to 46 snakes. Yung level ng kanyang snake is level 8. Meron din ito additional na DPS na 57, 3.1k HP, at 8% attack speed sa ating Barbarian King. Para sa akin, bagay na bagay partner itong Snake Bracelet sa Vampire's Touch. Maganda itong pang-funnel ng mga defense na nakalabas at saka nakapasok sa loob ng walls. So yung King, siya yung bahala sa mga nasa labas, and yung mga snake sa Snake Bracelet, sila naman yung bahala sa loob ng walls. Now, diretso naman tayo sa equipment ng Archer Queen. Number 1 is yung Archer Puppet. Gaya ng Barbarian Puppet, hindi ko rin inire-recommend na palevelin natin ito, pero in any case na gusto mo siyang subukan, ma-enjoy mo na ito sa level 9. Magsasama na ito ng 20 archers, pero ganun pa man, hindi ko talaga nire-recommend na palevelin natin itong Archer Puppet. Just in case lang na gusto mo siyang i-experiment. Number 2 is yung Invisibility Vial. Nung wala pang blacksmith at saka mga equipment, ang tawag dito is Invisibility Cloak. Hindi ko rin inire-recommend na palevelin natin ito, pero kung gusto mo siyang palevelin, level 9 is good enough para dito. Sa level 9 kasi nito, meron na itong 6 seconds na invisibility plus 1,120 damage increase per shot. Tapos meron itong HP increase na 340. Ganun pa man, hindi ko siya nire-recommend, lalong-lalo na sa mga higher town hall level. Itong Archer Puppet at Invisibility Vial kasi sila yung old school na skill ng Archer Queen. Pero gaya nga nasabi ko, marami pa tayong better equipment sa Archer Queen na pwede natin paglagyan ng ating mga ores compared sa dalawang ito. Number 3 is yung Giant Arrow. Yung minimum level nito is level 9. Meron itong 1,200 damage at kaya na nitong i-one hit yung max level ng Air Sweeper. Yung HP kasi ng max level ng Air Sweeper is 1,050 lang. Sa Town Hall 9, pwede ma-upgrade ang Blacksmith sa level 2 para mapalevel natin ito sa level 9. At kapag level 9 na ang ating Giant Arrow, kaya na rin itong i-one hit ang HP ng Air Defense sa Town Hall 9. At kapag naka-max level itong Giant Arrow natin sa level 18, kaya na rin itong i-one hit yung mga air defense kahit ng Town Hall 17. Syempre, hindi lang yung air defense, kundi pati na rin yung mga buildings at saka mga defense na nasa 1,950 yung HP, pababa, kaya niyang i-one hit. Kaya napakaganda nitong equipment na to. Tip lang, pwede mo nang i-max level itong Giant Arrow sa Town Hall 14 kapag level 7 na ang iyong blacksmith. Number 4 is yung Healer Puppet. Recommended minimum level ito is level 15. Kaya na nito mag-summon ng 3 healers na level 7. From level 1 to level 14 kasi, 1 to 2 healers lang ang pwede nating isummon sa Healer Puppet. Pero from level 15, 3 healers na yung pwede nating isummon. Itong Giant Arrow at Healer Puppet ang pinaka the best na equipment kung wala ka pang epic equipment sa Archer Queen. Diretso naman tayo ngayon sa kanyang epic equipment. Number 5 is yung Frozen Arrow. Compared sa Magic Mirror at saka sa Action Figure, para sa akin, hindi ko rin nare-recommend na palevelin itong Frozen Arrow. Pero kung gusto mo siyang masubukan, minimum level niya is level 12 dahil meron itong 40% slow at additional na 99 DPS kung gusto mo mag-queen charge gamit ang passive equipment. Number 6 is yung Magic Mirror. Recommended minimum level nito is level 18. Dito kasi mag-i-start magkaroon ng 2 clones yung Archer Queen. From level 1 to level 17, isa lang kasi yung clone na pwede mo magamit, kaya recommended ang level 18 dito. May DPS ang clone niya na 556 at 2,338 HP. May duration na rin ito na 25 seconds at syempre meron itong invisibility na 1 second.
Kung sa tagal ng duration ng invisible, panalo talaga yung invisibility vial. Pero kung pagiging flexible o versatile ng gamit, panalo naman ang Magic Mirror. Dahil hindi lang invi, meron din itong clone. Gaya nga ng sabi ko kanina, kung plano mong palevelin yung invisibility vial, much better kung dito mo na lang sa Magic Mirror ilagay yung iyong mga ore. Number 7 is yung action figure. Minimum level nito is level 21. Kasama nito ng level 8 na event troop. Ito yung Giant Giant. Ang HP ng Giant Giant sa level 8 ay 12,500 HP. Mas mataas pa sa HP ng max level na golem sa Town Hall 17. Kaya napakaganda pang tank at favorite target nito ay defense at splash damage pa. Kaya naman sobrang solid, sobrang lakas. Bukod pa sa summon ng Giant Giant, merong self-heal ang Archer Queen na 37 HP per second sa level 21 ng action figure. Kaya sobrang ganda. Kung nakapet ka ng unicorn tapos may healer puppet ka pa kasama nitong action figure, for sure napakalaki ng HP recovery ng iyong Archer Queen. Bagay na bagay kung ikaw ay magki-queen charge. Ngayon naman pag-usapan naman natin yung equipment ng Minion Prince. Number 1 is yung Henchman Puppet. Yung minimum level nito para sa akin is level 9. Magsasama nito ng level 4 na Henchman na meron DPS na 126 at may HP na 1,800. Kaya mo nang palevelin yung Henchman Puppet kahit level 1 lang yung iyong blacksmith. Number 2 is yung Dark Orb. Minimum level naman nito is level 15. And sa level 15 nito meron itong 150 damage pero meron siyang 45% slow sa loob ng 15 seconds. Para din itong Giant Arrow ng Archer Queen pero mas maliit lang yung range nito. Marami nagsasabi na isa to sa best equipment ng Minion Prince itong Dark Orb. Number 3 is yung Metal Pants. Minimum level nito is level 12 and sa level 12 nito napakalaki na ng damage reduction niya. Meron itong 62% damage reduction na sobrang laki nito, halos malapit na sa max level na 70%. Bukod pa doon, may 2,200 HP recovery pa to at HP increase na 900 kapag ginamit natin to. Number 4 is Noble Iron. Sa minimum level nito is level 12. Sa level 12 nito, may 10.5 attack range na to plus 12% attack speed at meron ka na ring 6 number of attacks. Hindi ito nalalayo sa Rocket Spear ng Royal Champion. Maganda itong gamitin sa pag-charge kapag meron ka ng pet na Angry Jelly dahil ang focus nito is defense. So right now, diretso naman tayo sa nag-iisang epic equipment ng Minion Prince. Ito ay yung Dark Crown. Para sa akin, yung minimum level ng equipment na to is level 18. Passive buff ito sa Minion Prince kapag namatay yung mga units na malapit sa kanya. Meron siyang additional na 20% max health plus 21% max damage increase. Napakaganda, napakalaki. Meron pa tong HP increase na 475 plus 7% attack speed. Bagay na bagay ito kapag ginagamit nating Army Air Troops talaga. Now, diretso naman tayo sa equipment ng Grand Warden. Number 1, Eternal Tome. Minimum level ng Eternal Tome is level 12. Sa level 12 kasi magagamit na natin ito sa 7.2 seconds duration. Sa max level kasi 8.2 seconds lang eh. So yung difference ng level 12 at level 18 is 1 second. Number 2 is yung Life Gem. As much as possible, i-max level natin itong Life Gem. Dahil sa max level ito, magkakaroon tayo ng 100% HP increase sa ating mga troops. Pero for the meantime, kung gusto mo lang talaga ng minimum level, level 12 is good enough para dito sa equipment na to. And sa level 12 nito, magkakaroon tayo ng 80% HP increase sa ating mga troops na nasa loob ng Grand Warden Aura. Number 3, Rage Gem. Minimum level nito is level 15, 45% damage increase plus 19% attack speed sa ating mga troops. Hindi man siya kasing lakas ng Rage Spell, pero yung 45% damage increase na to sa ating mga troops ay napakalaking tulong as long as buhay yung ating Grand Warden at nasa loob sila ng Grand Warden Aura. Number 4, Healing Tome. Recommended minimum level nito para sa akin is level 12. Meron itong 120 HP per second for 19 seconds. Usually ito yung pinagpa-partner, yung Eternal Tome at saka yung Healing Tome kapag yung ating Grand Warden is support. Right now sa epic equipment naman tayo ng Grand Warden. Number 5 is yung Fireball. Minimum level nito is level 24 para makuha natin yung max damage radius nito na 6 tiles. Sa level 24 nito, meron na rin itong 3,900 na damage na talaga naman sobrang lakas. Hindi man natin makuha yung max level nito tsaka yung max damage nito na 4,100. Makuha lang natin yung max damage range nito na 6 tiles. Goods na yon. Dahil mas malaki yung radius, mas malaki yung chance nating mawasak yung mga defense na magkakalayo. Number 6 is yung Lavaloon Puppet. Alam ko marami nagsasabi na ito raw ang worst na epic equipment ng Grand Warden. Pero para sa akin, yung minimum level nito is level 21 para ma-maximize natin yung isasamo nito na Lavaloon. Level 8 yung Lavaloon nito kapag level 21 yung ating Lavaloon Puppet. Meron itong 4,000 HP, makakapag-summon ka na ng 2 units nito. Sa level 8 na to, hindi na to kayang ma-one hit ng max level ng Seeking Air Mine. Number 7 is yung Heroic Torch. And yung minimum level nito para sa akin is level 12. Sa level 12 nito, meron itong 15 seconds duration, 7 speed increase plus 5% damage reduction. Alam ko medyo mababa yung number of stats dito sa Heroic Torch, pero the fact na itong equipment na to ay buff para gawing useless lahat ng walls for a period of time, malaking bagay ito. I think 15 seconds is good enough. Kung sakali man na matornado trap ka sa loob ng 7 seconds, may matitira ka pang 8 seconds para wasakin ng iyong ground troops yung mga defense na nababalot sa iba't ibang klaseng mga walls. Now, diretso naman tayo sa ating Royal Champion equipment. Number 1, Royal Gem. Please, wag na wag mo nang i-upgrade itong equipment na to. Hindi ko talaga nire-recommend dahil there's more better equipment than just recovering HP. Number 2, Seeking Shield. Minimum level ito is level 12. May 2,000 damage na ito. Napakaganda i-partner sa Rocket Spear para matulungan natin i-clear yung mga defense. Number 3, Hog Rider Puppet. Minimum level ito equipment na to is level 15. Ito yung pinaka-efficient na level para sa Hog Rider Puppet dahil makakapag-summon tayo ng 9 pieces na Hog Rider na level 9. Same lang yung number nila ng summon sa max level. Pero level 11 nga lang yung sa max level ng Hog Rider Puppet. Number 4 is yung Haste Vial. Minimum level equipment ito is level 15 dahil makukuha na natin dito yung 100% attack speed, same lang din sa max level. Ang pinagkaiba lang sa level 15, ang duration nito is 9.5 seconds at sa max level naman nito is 10 seconds lang. So 0.5 seconds lang yung difference na max level at saka hindi max level. Meron lang konting difference sa ibang stats pero yung pinaka main function talaga nito is yung speed at saka yung attack speed. Right now, proceed naman tayo sa epic equipment ng Royal Champion. Number 5 is yung Electro Boots. Minimum recommended level nito is level 15. Yung aura DPS nito is 170 at may 33 HP self-healing per second. Swak na itong level na to dahil wala na makakasurvive ng mga small mobs sa Royal Champion. At bukod pa doon, yung 33 HP is good enough para sa recovery nito dahil hindi naman talaga tank yung pinaka main purpose ng ating Royal Champion. Number 6 is yung Rocket Spear. Meron itong dalawang minimum level para sa akin. Sa level 9, meron itong 8 attack counts plus 560 damage. Saktong-sakto na to para sa Town Hall 13 at saka Town Hall 14 na base. Kapag nasa Town Hall 15 pataas naman yung mga base na atakihin mo, I do suggest na i-level 18 mo ito dahil sa level 18 meron itong 9 attack counts plus 770 damage. From level 18 to level 26 kasi pare-parehas lang ng 9 counts. Kaya sa minimum level na to na level 18, goods na goods na yung 9 counts. And ito yung mga list ng minimum level of equipment sa ating mga hero dito sa Clash of Clans. I hope na makatulong itong list na to para ma-maximize, magamit, ma-experience at ma-enjoy mo yung mga bawat equipment dito sa Clash of Clans. Dito na po matatapos yung aking video. Maraming salamat po sa panonood. I hope na nagustuhan niyo po itong video na to. And kung nagustuhan niyo po itong video na to, like, share niyo na. Kung may mga tanong, suggestion, reaction ka, pwede ka mag-comment sa baba. And don't forget to subscribe sa aking channel. Click mo na rin yung notification bell button para maging updated ka sa mga next videos na i-upload ko. Ako po pala si Nico. Maraming salamat po sa panonood. See you soon sa mga next videos. Ingat po kayo palagi. God bless. Bye-bye.